Ayun nga guys, sa video ito, unang-una gusto kong magpasalamat sa mga subscriber ko, patuloy na nagsusupport sa aking YouTube channel. Sa mga hindi ko man po kayo totally kilala, pero nagpapasalamat ako, sobrang na-appreciate ko yun sa mga nag-subscribe, nanonood, nag-like, nag-share ng aking mga video. Maraming maraming salamat. At ngayon, gusto ko lang i-share sa inyo at papasalamat ko na din kasi natanggap ko na yung aking uh, Google AdSense pin number na dumating sa address na nilagay ko noong November thirteen. Ngayong month lang din at na-receive ko na siya. Kaya maraming maraming salamat. At ayun, uh, yung tip na rin na ituturo ko sa video ito sa mga katulad ko ng mga small YouTuber na nag-uumpisa at sa mga hindi pa nakakakuha ng mga ng Google Pin, uh, Google AdSense pin number, ay yun yung tip na ituturo ko sa inyo. Dapat uh, yung ilalagay nating address dito is kumpleto. Tapos kung ano yung gagamitin nating I D na ilalagay i, i, ilagay natin sa ating Google AdSense pin number, yun din yung yung ilalagay nating address dito, kung ano yung address nakalagay doon, para yun din makatulong din yun kapag uh, kinuha natin yun sa post office ito, hindi na tayo magkakaproblema, marirelease din agad kasi yun din yung nakalagay doon. And then tama yung address natin. Hindi talaga sa akin pangalan to yung nilagay ko dito, yung pinangalan ko to kay tatay, yung uh, Google AdSense ko na to kasi kumpleto siya ng mga I D, may mga I D siya at yung ginamit kong I D niya na UMID I D, kaya yun mabilis na rin ako na-approve. Mara-, mabilis na rin na-approve yung pag-apply ko kay AdSense, uh, kasi yun nga yung I D na ginamit ko kay tatay is uh, UMID I D. At ayun, nagpapasalamat talaga ako kasi na-receive ko na to. Totoo na sa lahat ng mga vlogger na nag-uumpisa dyan, uh, ito rin talaga yung yung pinapangarap natin na kapag naabot na, na nakuha na natin to, iba yung kasayahan. Kumbaga nagbunga na kasi yung ating paghihirap, mga ginawa nating content, in-upload natin, mga uh, paghihirap natin dyan, ay nagbunga na kasi natanggap na natin yung ating Google AdSense. Kaya yun, uh, natanggap ko na to. Maraming maraming salamat talaga. Uh, tuloy lang natin sa mga katulad ko na nag-uumpisa pa lang sa YouTube. Uh, ano man ginagawa natin, enjoy lang natin, tuloy lang natin at focus lang tayo. Huwag tayo magpadala sa mga distraction, sa mga ano man dyan. Basta tuloy lang natin kung ano yung nas-, nasimulan natin, makakamit talaga natin yung, yung ating gustong gawin o mahalin natin kung ano yung ginagawa natin. At uh, ayun, uh, ito na kasi yung, yung step na to, yung sunod na step na to. Pag naabot ko na yung one hundred dollars na threshold na revenue, na pag naipon ko na yon, makukuha ko na yung aking sahod, maka, mag-apply na ako ng tax para may release na sa akin yung, yung aking sahod sa aking YouTube channel. Kaya ayun na, monetize na ako, naka-apply na ako for monetization, na-approve na ako ni YouTube at uh, pinadala na sa akin yung Google AdSense pin number ko. At makita nyo naman sa aking YouTube channel na one thousand plus pa lang rin subscriber ko niya dyan, one thousand two hundred plus uh, yung subscriber ko. Pero yun, uh, na-receive ko na yung aking Google AdSense pin number. Basta wag lang tayo mag-focus muna sa pera or anumang revenue na i-ano natin, mas yung yung magiging sweldo natin, kundi focus tayo sa content natin, i-enjoy natin, at the same time Tuloy lang, yun yung ano natin. Enjoy lang natin guys sa mga katulad ko ng mga uh, nagsisimula sa YouTube, enjoy lang natin. At unang-una, higit sa lahat, pasasalamat tayo at pray. Yun yung pinaka-importante sa lahat, pasasalamat at pray lang natin. Kasi yun nga, masarap mag uh, ma- ma- masarap sa pakiramdam yung matupad natin yung pangarap natin at the same time kasama natin yung Panginoon. At yun, uh, pray lang at uh, tiwala lang sa Kanya. Na maraming maraming salamat patuloy sa mga nag-subscribe guys. Peace.